So, good morning. So ngayon ay kukuha tayo ng insurance natin, yung bayad sa insurance ng baboy natin kasi namatayan tayo ng inahin nung September. So September tapos ngayon ay March. So bali 6 months ang hinintay natin bago nakuha bago natin bago tayo in-update about doon sa insurance na namatay natin na inahin. So ngayon daw nandun na. Kaya pupunta tayo ngayon dito sa City Vet ng Bayawan, Negros Oriental. So service natin. So nagano muna tayo. Sting, dagdag katamaran. So good morning. So good morning ulit. So nandito tayo sa City Vet. So nakuha na natin yung sa insurance natin sa isang inahin natin na namatay, si Fiona yung namatay sa atin. Ito yung nakuha natin, 12,955 pesos only. So ito po yung sa insurance ng inahin. Yan po. Yung nakaraan na na in-update natin, yung mga patining natin noon, pina-insurance ko din. Ang problema, hindi na pwede sa akin i-insurance. So kaya yung mga patining natin ay tagilid sa insurance, kaya hindi na tayo nagpa-insurance. So fix na tayo dun sa mga inahin natin. So inahin na lang natin ang naka-insured. Kaya kung may mamatayin tayo ng inahin, so may nakuha tayong 12,955 pesos only. Oh, mas okay to kaysa sa wala. Good morning.